Nag-uukay la aura.
Tapos sige, ukay, ukay, adto ilarom, waray ka ukay.
Iya, mabutangan ta asukar.
Ate, mana.
Ti, an asukar tunawa anay dida, tas
asya nga, an ilarom kay kuan la, an pure pa nga kuan. Buko ta adto day nga sabaw. Aw, kay waray ka ukay ngadto ilarom.
<laughs>
Ito naman ini hiya.
Experiment. So, lalagyan daw niya ng GSM.
Lagyan namin ng GSM yung ano, yung buko. Diba, guys?
Yung buko fresh.
Yung buko salad. Charot.
Research na inay.
Mas maganda may GSM para mas, you know, fresh, mas vibrant yung mga face natin. Para pag lumusong kami pataas mamaya doon, balik ng balik pababa, gaga.
<laughs> Palin-palin liwat pabalik. <laughs> So, ayan guys, punta kami sa baba. Maninilot kami. Ang aking mga best na mga burikot. Virgin, virgin, virgin.
Virgin. Pag nauro nga, nasiring na la day.
So, makadto kami ha ubos. Ayan.
Hala, come on, no? First time.
<clears throat> So, maninilot kami, guys.
Ay, mas bet an malagay.
<laughs> Mas karuyag mo? <laughs> Mas karuyag niyan malagay.
Mas bet an malagay kay para may challenge.
Te, an di ba Thailand, an mura ting kikinaon ito.
Oo. Ay, oo nga na siya, tiya.
Sa ito.
Aw.
Ito, day.
Bako waray matkuan, silot.
Kalidingit ay.
<laughs> Tama siya, bet ni Aljo nga kuan. <laughs> Mga sugad kag bubo. <laughs> Mga kamatay gud akya dahin may jowa. <laughs> Siya ngani. <laughs> May dago niya na mabubuno nga <laughs> upod-upod. <laughs> Siya iya mga bet, mga good thing nga lubi kay dili nakakasakat dagko. <laughs> Ah, waray gad salo-salo. <laughs> Palit-palit la anay.
Yeah, see you, see you ha ubos.
Saluha. Sige, saluha.
Hoy, <laughs> may dara ako.
Mo anay cellphone tas silot, tapos cellphone.
Kadati pinanutak, bes.
Hola!
Tuman, sakto nga silot.
Meron na.
Sabaw. Magbutang nga sabaw.
Kay Guhino mainom.
Laka, bibi, di puta ka. Oh my God, this is not good.
Kay bay na daga dada.
Bang.
Ito man dito bonggang pwesto. Ito mga mag-aw.
Ah, pag pinanudlok.
Ang pinanudlok ready, daddy.
Mangurunganit kamot.
<laughs>
Siguro na lang ninyo. Kagod.
Guna.
Guna, bes.
Kagura.
Kagura na kay ikat may kutsara.
Ay, ako nga may kutsara.
<laughs> Kay ikat gihusayi, dapat nagkakagod ka ngayon.
Gaga. Hala,
Ano na ay siya, ma'am?
Hala, kahit ay sa adi.
So, ayan guys, for today's video.
Pipinangasa la anay kami.
<laughs> Kagod-kagod la anay.
La anay kay waray pa sweldo.
Waray man mga libang. Pinanilot na la kami yana. Waray kasi kami paralit pagkaon.
<laughs> Pangtawid
Pangtawid ng kuan.
Ngada na ini ni, Ngada na ini ni buwas it aga, waray na pa ni gabi.
gutom. Nakakadamo lugod.
Ano, imbes damot butang kuan.
Kuri ko pinamplas.
Yes, na mga burikat. <laughs> Ay, tiya nga nakapula, burikat it tiya. It nga naka-orange hin short, kuan tiya hin <laughs> virgin, virgin.
Gaga ko ani niya, Pampanga pukpok.
<laughs> Tas ako naman, virgin, tas Mary. Ayun, Virgin Mary. Hala, uda, karadamo yan, ha, no? Tuman, uda. Guys, bayabas.
Hala, ang dami.
Ma'am, damo.
Ba, di mak nakita. <laughs> Di ba nakikita video? <laughs> Hala, karadamo ngayon, ha, no?
Yun, oh.
Bisan adi mga hinog.
Panmayabas tapos panilot, guys, di ba? For today's video. Damo.
Adi man, big, oh.
Iba ini didi kasi siya kuwarin.
Adi man.
Ganda. So, ayan, guys. Yung aking brother at saka yung aming pinsan. Silot-lot ito. Damo naman ada ini.
Kay pwede man ito, dad-on na lang adto igbaw.
Ito man, pinamuka naman ito.
Diri ka mainom? Bako.
Kami minom.
Nasing iba't, nasing gin.
Thank you so much.
Salamat han pagpuro.
Kuan na anay, ano?
Bayabas nila, butas pala yung ano, si plastic.
Butas yung plastic, guys.
So, ayan guys, ang aming buko, buko fresh.
Buko. Hala na. Agi, ah,
Oh, waray gad la, waray gad la ihi ay.
Day. Murat.
<laughs> Waray gad la ihi ay. Ilob gad para bato.
Kuan. Para bato, day, mahimo ta nga ano, day. Para isang lata ha, ano,
Palawan. Palawan. Mga fresh.
Hello.
Mga fresh lumpia.
Mga fresh kagaw. <laughs> Hello guys, welcome back.
So laban pa rin.
Dito. Ano, matutunaw man ini hiya.
Experiment. So, lalagyan daw niya ng GSM.
Lagyan namin ng GSM yung ano, yung buko. Di ba, guys?
Yung buko fresh.
Yung buko salad. Charot.
Research na inay.
Mas maganda may GSM para mas, you know, fresh, mas vibrant yung mga face natin. Para pag lumusong kami pataas mamaya doon, balik ng balik pababa, gaga.
<laughs> Palin-palin liwat, pabalik.
Nag-uukay la aura.
Tapos sige, okay, okay. Adto ilarom, waray ka okay.
Iya, bubutangan ta asukar.
Ate, mana.
Ti an asukar tunawa anay dida, tas
asya nga, an ilarom kay kuan la, an pure pa nga kuan. Buko ta adto day nga sabaw. Aw, kay waray ka okay ngadto ilarom. <laughs> Ay, Diyos ko, Lord. Tabang, ano ba?
Tabang.
Hello. <laughs> Ay, tao.
Mandalangan ko kita.
Basta manibayaan ko ang silot.
May babayaan ko silot. Paya la dida.
<laughs> Pala na la gud man. <laughs> Nasiring may van. <laughs> May van nga busag, dadlaganay.
Maupay nga van, tikang dida kagugubuan. Bibi, butang didi hin asukar. Ayaw, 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 didi. Kay tutunawin natin siya. Ayan. Sapa, sapa, sapa. Tama na, anay. Tapos, butangan ta din, day.
Correct.
Kiri.
Ganito pong paggagawa ng ano dito sa...
Murahin mo.
Dati, step by step.
<laughs> Ganito po siya. Ilalagay mo muna yung asukal dito sa ano. Oh, tapos ukay-ukayin mo.
<laughs> Okay, okay yun.
Tapos pag natunaw,
Okay, ano?
kaya di ba may ligirat ukay-ukay?
Okay,
Charot. Tapos halu-haluin. Tapos pag natunaw na po yung asukal,
Baka ito lam out eh.
masama po siyang tingnan, guys. Pero masarap.
Oh,
Okay, kaya yan. Kasi yung ginagamit namin yung mamahaling asukal from Thailand. Yes.
Yes.
<laughs> From Thailand pa to, oh. Di ba, day? Natunaw na siya. Pag matunaw na.
Gumuga pa taso.
Mana kay pula.
Ano ba ito?
Gaga. Baga mainit lang mo, aw.
Bang kanal.
Bongga.
Mana kay waray kasi white sugar, day.
Baga may ito tiyo ato takatabay.
<laughs> Ay, Diyos ka! Ano ba?
Carry lang yan.
Mana ay nagalapag-isipa.
Laban.
Ay, kakabayutan.
Bongga. Go.
Kiri? Ato, naghahalo natin lamaw, guys.
Ikaw na, ikaw na, explain na, explain.
<laughs> Tapos, guys, pag natunaw na siya, ayan. Huwag kayong tumingin.
<laughs> Aliwat.
<laughs> Pag natunaw na siya, ihahalo na siya dito sa balde. Charot. <laughs> Dito sa ating buko. Ayan. Pero may asukar pa na ibirin.
<laughs>
Tapos kukunin lang natin yan. Ihahalo. Ayan. Tapos ukay-ukayin. Ukay-ukayin. <laughs>
Ukay-ukayin.
Ayan. Di mo rasa yung
Ay, ayos na usad to.
Ano ang ayos na?
Adi man.
Okay, ri.
Tutungaon pa?
Ayaw na niyan na ito. Kay waray kita pan GSM. Ah, may dara.
<laughs> May dara.
Nasi pag
Kay nasiring pa ako pagdara, muhito.
Ako ay, ako siyang pagpinati kay mauli kita, ba kita magab-ihan ko sina ako, di kita papakauli. Okay lang, unta ko di kami tiuli. Madala kami mucho. Pero pwede man di kita umuli, bibi.
One eternity later.
Kain, guys!
Ba, diri bonggang katunga, day. Aw, kuan. Nag-issue.
<laughs> Nag-issue.
<laughs> Gin-issue. Mga diri bonggang katunga, day. Mas dako lagi kan dari.
1 hour later.
<laughs> So, ayan na nga, mga ka-virgin. Paakyat na kami sa <laughs> langit.
<laughs> Aray. Tabang.
Tabang.
Tabang, Lord.
Aw, regala tabang-tabang.
Ay, di puta. Aray ko.
Muna magsakit na taxi. Aray. Agi, Diyos ko.
Tumanan ka. Grabe mo na yung pani.
Lapit na kami sa tuktok.
Tuktok ng langit.
<laughs> Andito na kami sa cloud 9. <laughs>
Pakita nga ito dito, manood ah.
Tuman didto ipakita it view.
View.
Ato man ti may zipline ngadto.
May zipline. Guys, may zipline doon. Kita niyo ba yung mga limang ano?
Di ata kita yun.
Mga wire.
Wire tower. So ayan na nga guys, tapos na kami manilot, panguha ng buko. So ayan, hanggang dito na lang muna yung aking vlog guys. Kung napanood mo yung aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. Ayan, maraming salamat po sa mga hindi nag-skip ng ads. So ayan guys, don't skip ads guys. Salamat. Bye!